Hello sir, good morning sir. Regarding sa imong concern sir nga sobra ang echo o katong basag, kanila sir basin og napindot sa mga customer nimo. Pinduto na to ang setup sir kani. I-open nato sa likod para makita. So hindi mo na ko no. Kani setup. Pindot ka setup. So mo ni magawa sir. So mic 1 ug mic 2. I-check sir kung basig naabot na niyo 50 or 100 mo na moingon ka kusog na kayo ang mic. Kani check nimo. So ang mic volume nato sir is nasa 25. Mic 1, mic 2, 25. Then bass, mid, treble 50 50, then echo level 75. Then echo delay 50. So timan ina sir, mo ni ang settings niya sa atong videoke 25 25 50 50 50 75 50. Then adto ta sa tuning, basig na full pod niya ang music diha aside sa katong sa amplifier. So ibaba na to, adto ta sa tuning, baba ta, scroll down.
Ayo lapas pa CD kay para
Kani sir oh, pasani oh, just pass kani oh, arkilahan man ni siya. So naabot og 80 og 75. So ang standing settings ani sir, aning music lang is 70. So enter na to para mo ikuan, then i-back na to kani back back. Adto ta sa 70 lang. Ana, music basig naabot tag 100 diha mo nang basag na siya. Tapos ang kaning melody sir basig na usab pod kani 30 ra gyud ni siya. So kani oh, pas kani garentahan mo gud ni. So di man to matagna gud. So i-add to na to sa melody 30. So baba na to diri sa melody, enter, then adto ta sa atras ta. Imo na tong 30. Sir. So then record K tempo 50 50. So kana lang sir, sir. I-check lang diya sir. Gamita to imong remote sir. So mo ni ang setting sa music 70, melody 30, then 50. Then adto ta sa mic. So 25 25 50 50 75. So
So kasagaran diri na sila magkuano.
Oh, diri sir, magmatter sa nila.
Diri na sila masipyat Napindot nila ng K or melody.
Oh, number play gyud sir. Number play gyud ang i-operate.
Oh,
Ayaw ni kay kani siya para ni sa movie. Kung mag-scroll sila na mausab gyud ni siya. Oh, number play lang gyud,
Number play, number play. Di namang hilabot sa K o melody.
Pananglitan kusog ang mic 1 sir ug mic 2, pwede pa ka mo reduce to 20 20. Ayaw lang pa 30 o 2 above kay kusog na kay ng feedback, kusog na kay echo. So mao na to sir ha. Check lang diya sir. So thank you.